Sa mga videong kalat na online, kita nagkagulo sa Barangay one oh five sa Tondo, Maynila nitong Miyerkules. Ang mga residente nag-aagawan sa mga kable matapos magkasunog. Kanya-kanyang hila at bitbit ng mga kable. May ilan ngang nakakabit pa sa mga poste pero pilit hinihila. Maya-maya pa, biglang nagpulasan ang mga residente. Nagkandarapa na ang ilan sa pagtakas, ang ilan napuluputan na ng mga kable. Yun pala, may mga pulis na. Sa ibang lugar, kanya-kanyang putol ng mga kable ang ilang mga residente. Hindi alintana ang malakas na buhos ng ulan. Dismayado si Manila Mayor Isko Moreno sa nangyaring nakawan sa sunog na apektado ang lampas isang libong mga pamilya. Sa paunang investigasyon ng pulisya, may nanananso o nagnanakaw ng kable kaya nagkasunog.
Naging piyesta ng pagnanakaw, no? Parang ah, ah, nakakalungkot isipin na biktima na nga yung mga tao, biktima pa ng pagnanakaw nitong mga talongges na to.
Kagabi, dalawang sospek sa pagnanakaw ang nahuli ng Manila Police District at iniharap kay Moreno. Ang isa sa kanila nasunugan din. Kaninang umaga naman may apat pang nahuli. Sila yung nakunan ng mga nakangiti pa habang bitbit ang mga kable ng kuryente. Pero katulad ng dalawang nahuli kagabi, sila ay ngayon nahaharap sa reklamong paglabag sa Anti-Electric Pilferage Law o Republic Act seventy-eight thirty-two na may parusang reklusyon temporal o mula labindalawa hanggang dalawampung taong kulong o multang fifty thousand hanggang isandaang libong piso o pareho. Babala ni Manila Mayor Isko Moreno, hahabulin pa nila yung iba na mga nagnakaw ng kable ng kuryente.
Until maubos ko lahat yung ah, mop ah, na kumakalawit ang mga kable ng kuryente. Ah, so from last night to now four, so more to go. I hope that uh, Meralco, for that matter, will pursue uh, this case. So that will teach the lesson to everyone na in ganitong chaotic situation,
Sinisikap pa naming makunan sila ng pahayag. Ayon naman sa Meralco, nakapagsampa na sila ng